Wala pa ayos.
Hi. Puta, nag-live. Ikaw na lang sayawan ko. Ha?
Sumayaw din ako.
Ayaw mo sumayaw ako dito?
Gusto mong sumayaw din ako?
Ay, hindi, siyempre. <laughs> Uy, Ruby! Grabe naman. Thank you so much. Ruby! Naka-private si Inday, Ruby. Sayawan ko si Mrs. guys. Sayawan kita.
Ayoko.
Ah, ayaw niyo. <laughs> Bakit ayaw mo?
Mamaya na.
Mamaya. <laughs> Ang gano'n naman sa mamaya. Delikado na naman yung mamaya na yan.
Angal ka?
Ah, hindi. Ay, nagtututo. Dati hindi ka naman marunong sa ganyan na. Bakit natuto ka na ng ganyan?
Alam mo na yun.
Hindi ko na talaga ginagawa sa'yo yan. Bakit mo ginagawa sa akin?
Kung alin.
<laughs> Anong alin? Ano?
Ano natin yun?
Kung ganyan-ganyan ka sa akin, ha? Bawal matulog, guys, na ano.
Ano?
Na ano? <laughs>
So, ayan guys, na lagi akong nag-filter.
Hindi ka natulog?
Wala tong filter, guys.
Gumagamit din naman yan sila ng filter. Huwag kang mag-alala. Sa dami ng nakausap ko dito, karamihan, sa dami ng nakausap ko dito, karamihan sa kanila yung malakas mag-comment. Pero pag sila na yung nai-up, kala mo naman parang hindi na makita sa camera ba? Ha?
Pangit-pangit naman.
Kalma ka lang. Yung mga nagko-comment sa'yo ng ganyan, oo, sila yung hindi maintindihan. <laughs> Kaya hayaan mo lang sila. Ganun lang talaga ang buhay.
Thank you po.
Iniiba mo yung usapan eh. Balik mo yung usapan dun.
Huwag na.
Saan mo natutunan yun? Hindi ko naman ginagawa sa'yo yun, no?
O, bakit ba?
Ay, kalma. Namimiss mo na?
Oo, kaya sabi ko sa'yo, umuwi ka na eh.
Hindi ko talaga dati sumasagot ng ganyan.
Sabi ko, umuwi ka eh.
Ha? Hindi kita marinig ba? Ano?
Sabi ko, umuwi ka na.
December nga ni.
Hmm.
Dapat makapag-ipon muna ako ng kalahating milyon, ganun. Ha?
Meron akong ipon.
Ah, meron kang ipon. Ikaw mamasahe-sahin pa uwi?
Oo, kahit balikan pa.
Wala na. Balikan pa, tapos yung gasto, ako lang din naman lahat. Ha?
Maggasto, mag-ulam lang tayo dito ng sardinas. Para wala tayong gasto.
Ulam sardinas. Mag-aaya ka mag-mall, tapos pag may binili na sa mall, pag ano ng ATM mo, sabi mo, hindi ma-open. Mga akin na <laughs> scammer ka. Ha?
Yun talaga.
Ano yun? Kung wala pala akong dala, hindi ako maglilinis ng buong mall.
Nising ko.
Lumabas kami one time, guys. Sabi namin, pamili namin ng damit si Ion. Tapos, usapan namin. Sabi ko, ikaw muna ha. Sabi niya, oo. Idala niya ngayon account niya. Account niya, walang i-access. Hindi, pag hindi pala pwede i-swipe yun. Na, pagdating sa counter, hindi pwede yung kanya. <laughs> Sabi niya, hindi yung sa'yo muna. Patay. <laughs> Scammer. Ah?
Ganun talaga.
Kaya wala akong tiwala sa'yo.
Wala ka naman talagang tiwala simula pa lang.
Wala na akong tiwala sa'yo kapag aalis tayo, kailangan ko talaga magdala ng sarili ko.
Guys, talo tayo.
Tsaka magulang yan, guys.
Eh, pag umaalis kami, nasa kanya yung wallet, nasa bag niya. Pag may bibiling kami, lahat ng barya, nandun na sa bag niya, yung buo <laughs> nandun sa wallet ko. <laughs> Ha?
Mapunta.
Nandun sa bag mo. Ha?
Kapag kasi hindi pa magkasya sa wallet.
Bakit ano? Nagtataka ako minsan. Di ba pupunta tayo ng mall, mamili tayo. Tapos marami mang barya. Pero bakit pag nasa uli sa akin yung wallet ko, buo pa rin yung pera? Asan yung barya? <laughs> Ha?
Nasa bag, malamang.
Ah, nasa bag. Kanino yun?
Okay na. Siyempre.
Okay, mo. <laughs> Wala lang.
Mabawasan.
Share ko lang. Ano?
Para hindi mabawasan yung pera ko.
Kaya yung pera ko yung binubudol mo. <laughs> Kaya kayong mga lalaki, huwag kayong magtiwala masyado sa asawa nyo. Magugulat lang kayo, ubos na pera nyo. <laughs> Hi, Kimi. Hello. Hi, TJ. Siya, last na to ah. Ha? Ikaw mamasahe sa akin pag umuwi ako. Gastos yun. Nasa 16K din yun, balikan.
Nasa iyo naman yung wallet eh.
Kita mo, guys. Kita mo. <laughs> Madugas ka talaga, eh.
Yung pera mo, pera ko. Yung pera ko, pera mo. Oh, pag nag-ano ka, nagbubook ka, yung pera ko nasa iyo.
Ah. Wala nang gugulang sa'yo. Tama. Ano yan guys, pag umuwi ako mag yan. Labas tayo di. Tara.
Talk tayo di.
Libre mo. Sabi niya, oh, may pera naman ako. Pero hawak niya wallet ko. <laughs>
Siyempre, ganun talaga.
Ay, ganun ba? Kaya bilib na bilib ako sa'yo. Kahit saan lang, kahit saan kita dalhin, may pera ka.
Ba, syempre, marami akong pera, ano ka ba?
Bakit ito matawa?
Wala lang.
Bakit parang tutoy ka tutoy ka na sa ginagawa mo?
Hindi kasi, naisip ko lang, ikaw lang yung scammer na hindi pwedeng pagalitan. <laughs> Ah?
Dapat lang.
Pagalitan mo yan, guys. Yan pa yung magalit.
<laughs> O, tingnan niyo siya, guys. O, parang tutoy siya sa ginagawa niya. Parang ingat na ingat sa sasabihin niya.
Matik eh. <laughs> Bakit ba?
Guys, nasa gilid lang na ulanan.
Hindi guys, pag sa labas ako ng bahay matutulog, sinusundo naman ako niyan.
Oo, guys. Sinusundo ko siya din.
Guys, sabi niya, "Ano? Nakatulog na ako, hindi ka pa pumasok?"
Unan, ng kumot. Dinadalhan ko siya doon sa labas.
Pero sinundo mo. Ay, syempre, iba to, guys. Kailangan natin mag-ingat dito, baka hindi na tayo makapag-TikTok ba. Kaya pag nasa live ako, guys, tapos merong ano, meron namang kausap na babae dito. Pag magsabi niyan, "Pa-up ako," mag-in live na ako niyan.
Hindi naman, mabait naman ako.
Matik na.
Mabait ako.
Last na to ah. Wala gid ah.
Ha?
Wala gid.
Anong wala gid?
Last na gani ni. Last na, last.
Last na ta?
Hindi, last na tong PK ba?
Ayusin mo.
Bakit? Payag ka pag mag-last na tayo?
Mamatay tayo niyan pag mag-last na tayo.
Ay, ayoko. May 118 pa na nag-aantay sa akin dito.
Di wow. Di mo alam, may 200 ako dito?
Ay. Wala na, inalis ko na yung 118. Sige na, bye-bye.
Bukan.
Bye.
Ano, walang icon ng ano mo dyan, yung dalawa para makaakyat.
Wala?
Kanina, oh, nagko-comment ako, wala. Ewan ko lang ngayon.
Guys, meron bang ano dito? Yung makapag-up kayo?
Ah.
Okay, ano ko na, itanggalin ko na. Bye-bye, love you.
Yung asa na kiss ko?
Dito ka, dito. Ayaw ko dyan. Batuon tayo.
<laughs> Nandito ka nga, oh, nandito ka banda.
Sige, basta ako nga, dito nga, dito.
Guys, pulis ako, guys. Tapos ginaganyan niya ako.
Walang profession.
Dito ka nga, oh. Dito ka. Oh.
Isa. Mag-ano ka sa akin dito? Ipano ka ng salamin para makita mo.
Baliktad nga dito. Ay, silbo.
Oh.
Oh.
Oh, dito ka.
Eh, magkaiba nga dito para magkaiwalay tayo.
Mo.
Ay, dito ka muna. Para dito sa akin ganun din. Grabe naman.
Walang spark.
Sabi ko, kisses na.
Sapakin kita sa
Dito na, dito daw. <laughs> Dito nga. Ah. Ayusin mo naman yung kiss lang, di lamon. Ah. Dito na, dito.
Buwisit na naman ako.
Dito nga muna.
Ito. Ayan, very good.
Tulis ng bibig mo. Yambot, ah.
Ba,
Ha? Ano?
Mamaya na. Bye.
Ha?
Mamaya.
Ano? Anong mamaya?
Basta, sige na, bye-bye na.
Ganyan-ganyan mo ko sa live, ah.
Bye.
Sige na, bye-bye. Love you.
Yun na.
Matanggal.
Ang pangit ko dun sa ano niya, sa camera. Kasi naman.